So, ayan mga guys, what's up? Dito naman tayo. Vlog na naman tayo. So, travelvlog to siya mga guys. Lilipat na naman kami ng ibang area. Galing kami ng Sakaka, papunta kami ng Hail. Pero nung una, galing kami ng Buraida doon sa base namin. Pumunta kami ng Rafah. 6 hours nga biyahe. Pagkatapos namin ng Rafah, punta kami ng RR. 3 hours na biyahe. Galing ng RR, punta naman ng Sakaka, 2 hours nga biyahe. Ngayon Sakaka, punta naman ng Hail, 4 to 5 hours na biyahe. So pagkatapos nito namin ng trabaho, balik na naman kami sa aming base sa Buraida. So mga 3 hours din yan na biyahe. So ayun mga guys, ikutin natin ang buong <laughs> Saudi habang dito pa tayo kasi ano na, hanggang katapusan na lang tayo rito sa Saudi mga guys. So ayun na, uwi na daw. So ito yung kasama ko mga guys. Yun.
Hi guys.
Ayan. Yan si Dong Joel from Camotes Island. <laughs> Yan lagi yung nagre-request ng mga kanta ng mga hugot song. <laughs> So ayun mga guys, ipakita ko lang sa inyo ang mga kalsadang madaanan namin ngayon at saka i-update ko rin kayo sa panahon natin ngayon. Ang panahon natin ngayon is makulimlim at umulan kanina siya mga guys. Ito mga guys, oh. Ayan mga guys, kung mapansin nyo yung ulap natin, ang dilim. Ayan. So ito yung kalsada, papunta na kami ng Hail mga guys. Ayan. Pero kaalis lang namin. Ayan mga guys. Tingnan nyo mga guys. Ayan. So ito yung kalsada. Napakatahimik ng kalsada ngayon dahil Biyernes ngayon. So wala masyadong sasakyan, wala masyado ngayong nagbabiyahe kasi Biyernes. Biyernes kasi mga guys rito is day off dito ng mga tao. So mostly talaga sa Oo, ayun, umulan na yan doon.
Umulan, no?
Mostly kasi dito mga guys, ang day off is yung ibang kumpanya dalawang araw, Biyernes at saka Sabado. Sa amin isang araw lang, Biyernes lang kami. Pero dati Biyernes Sabado yung sa amin. Pero tinanggal yung isang araw, isang araw na lang iniwan, Biyernes na lang. So ayan mga guys, yan ang update natin sa ating panahon ngayon mga guys. Makulimlim siya mga guys. Ayan. Diba? Kita nyo?
Ayan na mga guys.
Ang sabi ni Bongbong
Umuulan na.
May araw na ano, umulan.
Yan mga guys, kung napansin nyo yung windshield, yan, may pumapatak-patak na na ulan sa aming windshield. Yan, yan sinasabi ko sa inyo, yung update ng panahon namin ngayon rito sa Saudi, dito sa north area ng Saudi, northern area ng northern part area ng Saudi. Alam, may rainbow. So yun mga guys, so look the rainbow. Ayan.
Kaya talaga pag may araw.
Ayan mga guys, oh. Ayan ang rainbow. Ayan. Ayan. Look the rainbow. Ayan mga guys. Ganda tingnan ng rainbow.
Ang Aljo, hospital o kano siya.
Ganda tingnan ng ano, ng
Gawa may kahoy.
So update ko kayo mga guys sa ating biyahe ito mga guys. Ayan, tahimik pa rin ang kalsada at saka dito na part mga guys, may araw na, mainit na mga guys, you know. Kung napansin nyo, dyan si Haring Araw sa taas, ayan. Ayan, ganun pa rin na yun mga guys, tahimik ang kalsada, gilid-gilid, disyerto.
Di ba dito sa unahan ng buhangin puti?
Buhangin na puti. Hindi ko napansin.
Meron dito. Di ba?
Ayan mga guys.
Ganda kung may train sa dadaan. Camera.
So ayun mga guys, kung napansin nyo rito ang buhangin is medyo maputi. Ayan mga guys, medyo maputi dito ang buhangin ikumpara nyo sa buhangin talaga sa disyerto nga parang pula, mapula-pula talaga siya mga guys. Dito to kasi halong puti to ang buhangin dito mga guys, oh. Parang buhangin sa dagat. Ayan mga guys, oh, yun, oh, kung mapansin nyo yan, yan. Ayan. Ayan, kung mapansin nyo yan dyan.
O sa taas oh. Puti.
Oh, yun ang taas mga guys, ipakita ko sa inyo ha. Ayan mga guys, ayan, maputi yan. Ayan. Ayan oh, maputi ang buhangin mga guys. Ayan. Ayan, maputi siyang buhangin mga guys. Parang buhangin siya sa dagat mga guys. Saka yun din mga guys, oh.
At ang ganda ng ilaw ang kuwan, no? Sa araw ba? Sinag ang tagos.
Ganda na ano, rays ng sun.
Parang yung 3 o'clock na ano.
Ng araw. Aputa na pa-English tayo ah. <laughs> So ito guys, yun ang update natin ngayon sa biyahe pa rin namin. Ito yung kulay talaga ng buhangin sa disyerto mga guys. Ayan. Ayan.
Diba?
Pula siya mga guys. Ayan.
Update na naman tayo sa ating biyahe. Ang ganda tingnan ng ulap mga guys, oh. Pati yung kalsada, yun. Pababa, pataas ang kalsada mga guys. Ayan mga guys, tingnan nyo yung ulap. Ang ganda tingnan, no? Ayan. So, ganito lang ang mga senaryo natin ngayon sa ating biyahe mga guys. Pakita ko lang sa inyo. Yun. Yung biyahe namin. Pasensya na kayo kung hindi ko siya, yung unang biyahe namin, hindi ko na videoan. Dapat nga sana binidyohan ko yung kinukompile ko. Mula Buraida papunta ng Rafa, mula Rafa papunta ng RR, mula RR papunta ng Sakaka, mula Sakaka papunta ng Hail, mula Hail pabalik sa aming base sa Buraida. Dapat sana ganun pala yun mga guys. Nakalimutan ko lang mga guys.
Ganun.
So, ang ganda talaga ng ulap mga guys, tingnan mo. So, the sunshine, na, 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 I think to myself, it's a wonderful world.
Huwag na ganyan. Init din, nakakasilaw ka na.
The skies are blue. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Ayan mga guys, ayan. Ganun pa rin. Gilid disyerto. Ayan. Kung makita nyo yung kalsada, dalawang sasakyan lang yung sinundan namin yung sa unahan. So update ko naman kayo mamaya mga guys. So ayan mga guys, update na naman kayo sa kalsada. Dito pa rin tayo sa kalsada mga guys. Ano oras ba tayo kanina umalis? Alas 10 ah?
Oh.
Alas 10. So isang oras pa kami rito mga guys. May 4 na oras pang natitira.
Alas 9:30, nakalabas tayo dun sa
Alas 10 yun kasi nung pag-vlog ko, alas 10 yung nakita ko. Ayan mga guys. So time check tayo, 11 pa ng tanghali dito. So ayan. So ngayon, ganun din pa rin yung mga makikita natin dito mga guys. Yan. So mamaya guys, i-update ko na lang kayo pag nasa Hail na talaga kami. Kasi doon, magandang mga tanawin doon, yung mga bundok, mga bato. Ayan mga guys. So ayan mga guys, kung napansin nyo, yun rin yan mga guys. So, ang haba natin talaga yan mga guys. Yan, nasa gilid ng diserto yan dumaan mga guys. Yan yun, yung ulo. Yun. Yun, haba niyan.
Haba, mahaba talaga yung mga guys na train. Ilang meters na na train, ang haba. So ayan na mga guys, so yung buntot niya. <laughs> Nagpakita na yan mga guys. So nasa disyerto yan mga guys, yung disyerto, linagyan nila ng release. Ayan, dumaan siya ng disyerto yung mga train, yung train mga guys. So yun na yung dulo niya mga guys. Ayan. So, ayan mga guys. So ayan mga guys, dito na kami, nakarating na kami sa Hail. Ayan, kung mapapansin nyo yun, ang mga bundok mga guys. At saka umulan din dito pero hindi masyado malakas. Yun ang mga bundok-bundok dito mga guys.
Na guys.
Ayan mga guys, update na naman tayo.
Dito, dito.
Dito pa kami sa Hail. Ayan mga guys, oh, ganda. Tingnan mga bundok. Ayan. So ayan ang kalsada ng Hail mga guys.
Pag makakwento lagi ka sa kuan bay sa West ang Jeddah.
Jeddah.
Ano ka pala? North, East, West. Ayan, literal na bukid talaga bato.
Bato.
<laughs> Walang tutubo ng damo dyan. <laughs> Ba, talaga puno nga kuan bato. Struck on sa ah, baka ano yan, ang pagawas dyan ano. Yung tawag na ito, fountain.
Siguro.
Doon na. Tabunan ito mga bato-bato ba?
So, ayun na mga guys. Update ko kayo ngayon. So, gabi na. Kanina umaga pa. Eh, ngayon gabi na. Time check is alas 6 na ng gabi rito. So, pauwi na kami sa Buraida. Siguro makarating kami doon mga alas 9 or alas 8 or alas 9 ng gabi. So, ayun mga guys, update ko kayo. Nasa kalsada pa rin tayo. Ayun.
Katatapos lang namin ng aming trabaho, so uwi na.
Maybe yan, 3 hours yan.
Alas 9 kami makarating nito sa Buraida, mga guys. Ayan.
Ah, 9:30.
Napakatahimik ng kalsada. Yun. So update ko naman kayo mamaya, mga guys, kung malapit na tayo sa Buraida, mga guys. So ayan mga guys, update na naman tayo. Time check muna tayo, mga guys. Alas 8:24 na ng gabi. Ayan mga guys. Oh. So ayan. Ayan. So dito na kami sa Buraida, mga guys. Ayan. Umulan pa rito. Ayan. Dito na kami sa Buraida. Nakapasok na kami ng Buraida. Pero hindi pa kami nakarating sa aming accommodation. Pero at least nakapasok na kami ng Buraida, mga guys. Habang biyahe talaga. Ayan, ito yung Buraida, mga guys. Ayan, may mga puno ka na makita sa gitna ng kalsada. Saka may mga ilaw-ilaw na. So update na naman, i-update ko na naman kayo ulit, mga guys, pag nandun na tayo sa Villa, sa accommodation namin, para masabi nating safe talaga yung biyahe namin habang hindi pa kami nakauwi sa aming accommodation. So ayan mga guys, dito na kami sa kainan. Kain muna kami kasi gutom na bago kami uwi sa bahay namin. Mel, kasama ko. So kain muna kami, mga guys. Gutom na. So dito na kami, malapit na kami sa villa namin, mga guys.